Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun.
Ayan.
Ayun. Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayun. Ayan ang mga kalingap, sa ngayon po nandito po tayo ngayon sa bahay ni Cristy at dito nga ho magkita-kita nila Roel of Malalag at sinabihan niya ho ako na kailangan pumunta rin ako dito dahil pupunta ho siya. Kaya ngayon ho mga kalingap, nandito po tayo sa labas ng bahay ni Cristy at si Roel po nandito na rin, kararating lang din. Halos sabay-sabay ho kami dumating dito at siyempre ho, siya muna, siya ang papasok muna sa loob at mamaya <clears throat> magbe-behind scenes po ako. At siyempre kailangan ko rin hong makausap si Cristiano po. Ayan mga kalingap. Ayan Dong, sa ngayon alam na natin ganito na ang nangyari kay Cristiano at sana naman sa lahat ng mga tumutulong sa kanya at sa mga sumusuporta sa kanya, sana ipagpatuloy na lang natin. Ano yung masasabi mo?
Siyempre ano, yung masasabi ko lang po dahil po sa pinagdaanan po ni ate, kaya mas lalo po nating yung palakasin, no, patatagin yung kanyang loob kasi nga po nangyari na po ito, no.
Oo.
Siyempre hindi naman kagustuhan ni ate ito at bago po natin siya nakilala, bago po nakilala ng Team Kalingap ay yun nga po, buntis na po si ate. Kaya respetuhin po natin si ate, no, at siyempre ipakita po natin yung ating suporta, pagmamahal po sa kanya. Kaya iwasan po natin na mambash, no. Isipin po natin yung nararamdaman po ni ate ngayon. Siya po talaga yung medyo kawawa talaga, no, dahil sa nangyari, and mas lalo po natin siyang dinadown. Kaya yun, maging sensitibo po tayo sa ating mga komento bawat vlog, no, bawat litrato.
Mm.
Kaya yun, salamat din po kay Kuya Mario, no, sa pagsama po dito sa atin ngayon para personal po natin makausap si ate at maipaliwanag sa kanya, no, na talagang kailangan siya or kailangan talaga niyang kalinga galing sa Team Kalingap.
Mm.
Kaya ito po, naghatid tayo ng tulong galing po sa ating butihing mga sponsor din po mga Kalingap. Kaya sana po wag po kayong magsawa na suportaan o tulungan po ang katulad po ni Ate Cristy, no, na talagang walang-wala, no, single parent, may mga anak.
Ayun.
Siyempre, nakaranas po ng matinding pangangailangan, no, o matinding kahirapan.
Mm.
Kaya yun po, salamat po sa inyong lahat at sana po sa video na ito, no, magiging silbing aral po ito sa mga kabataan ngayon, no, na talagang isipin po natin 100 times na bago po tayo papasok dito sa ganito pag-aasawa. Siyempre isipin po natin yung ating sitwasyon muna, no? Ating financial stability, ganyan, kung okay na po ba, tsaka tayo papasok.
Mm.
Kaya ito po mga kalingap kay ate, talagang ano po, medyo wala sa plano, no? O hindi pinag-isipan.
Mm.
Pero sa ganun pa man, tayo na lang yung
Umunawa.
umunawa o umintindi kay ate, no?
Ayun. Umintindi.
Kaya ayun po, thank you Kuya Mario sa pagsama ngayon.
Ayun. Oh. Alam mo sa ngayon, sa totoo lang naramdaman ko para sa kanya ay awa. Kasi kung iisipin mo nga naman, nung nakita natin siya na ganyan ay oh, meron ng laman.
Naawa talaga.
Kaya hindi natin siya masisisi.
Mm.
Siguro nung magkaroon siya ng ganon, doon niya na naisip-isip na magbabagong buhay na siya.
Mm.
At doon natin siya nakita sa pagbabagong buhay na yun hanggang ngayon.
Siyempre.
Kaya ngayon itong sana patunayan na yung pagbabagong buhay niya ngayon. Sana maging mahalin niya na yung mga anak niya, ano, dahil nga sa ganyan.
Mm.
Ayan mga brother,
Thank you Kuya Mario.
ngayon pwede ko naman siyang behind the scene, ano, at huwag kang mag-alala dahil hindi ko na ito i-upload agad.
Sige po. Oo,
Eh, siyempre ikaw na muna, ano, magbi-behind the scene lang tayo para naman makuha natin.
Thank you po Kuya Mario.
O sige, thank you.
Sige po Kuya.
Ayan. <clears throat> Ayan ho mga kalingap, at tatanungin man naman ho natin ng kaunti si Cristy, ano po, kasi mula po noon hindi po natin siya nakausap. So namimiss na rin ho natin siya makausap, mga kalingap po, kasi ilang buwan din ho kami hindi nagkita at ayun, kumusta ka no?
Oo nga po.
Maganda naman yung pagkaanak mo, ano, dahil
Opo. Pero nahirapan din po ako kasi mataas po yung BP ko nun.
ayun.
Pero awa ng Diyos po, inisip ko lang po yung mga anak ko kaya nakaraos man.
Oo. Alam mo, sa totoo lang kaya hindi na ako pumunta dito sa iyo dahil sa amin kasi meron ng patakaran, ano, na kapag ibinigay mo na, siya nang bahala doon, kasi alam ko naman na yung pinagbigyan ko ay talagang haligi na matibay.
No. Opo.
Kaya doon kita dinala at hindi ko naman na hayaan na ibigay kita kung saan saan lang. Kaya napili ko si Dodong Roel at napakasalamat na masyado. At sa lahat po ng mga sponsor para po kay Cristy, sana po patuloy po nating suportahan yung kanyang mga pangangailangan.
Oo nga po.
Ayan. So, ngayon, kumusta ka naman ha?
Medyo okay na po. Kasi na voice out ko na po yung hinanakit ko. Nailabas ko na po talaga kasi yun lang po naging problema sa akin nung nabasa ko po yun eh. Hindi man po baga maiwasan na magalit ka, maghinanakit ka. Kasi basta ka na lang husgahan ang tao na hindi man nila alam ang buong katotohanan. Eh, buti na lang po nga nag-chat po ako kay Dodong Roel na ganito ganyan. Pero hindi niya pa rin po ako tinigilan. Patuloy pa rin niya po akong sinusuportahan.
Sana po sa mga nanguhusga man po, bago man po sana manghusga, alamin mo na yung buong katotohanan. Kasi, syempre, hindi maiwasan na hindi ako masaktan.
Alam mo, kung ikaw may basher, no, alam mo ba nung pumunta ako dito? Kasi gusto ko rin malaman, ano, siyempre ako yung nagbigay.
Opo.
Sabi ko, gusto ko rin malaman kasi nasyak nga ako nung napanood ko yung video ni Dodong Roel na nanganak ka raw.
Opo, ni
Ay sabi ko, bakit ano nga anak ko, paano buntis ba yon? Siyempre, wala man lang kaming kalam-alam. Kaya, alam mo nung in-upload niya yung video niya, pumunta ako dito. Gusto ko lang ba talagang, ayoko mag-react muna. Sabi ko, gusto ko na muna malaman kung ito ay panaginip <laughs> lang o mga kwento-kwento lang o haka-haka lang. Kaya sabi ko, pupuntahan ko siya doon kahit na hindi ko siya maabutan. Sabi ko, kahit na hindi kita maabutan dito, siyempre may mga kapitbahay. Gusto ko lang malaman kung ano talaga yung totoo. Ano? At yun nga, noong pumunta ako dito, may nagbas sa akin, sabi sa akin, bakit Cristy, di ba ibinigay mo na yon? Pero hindi ko na sila sinagot. Kasi kapag sinagot mo yon, hahaba.
Hahaba.
Kaya ang ginawa ko, ipanalangin na lang natin na sana matauhan din siya. Pero kung papanoorin niya yung video ko, maintindihan niya kung bakit ako pumunta dito.
Oo nga po. Ako nga po, napanood ko po yung sabi ko, kawawa naman po si Kuya Mario ko kahit papano, pinuntahan niya pa rin kami. Talagang hindi niya kami binitawan kahit binigay niya. Yun po ang nasa isip ko noon. Sabi ko, sobrang pasalamat ako kasi kayo ang nag-ano po sa akin. Nung nalaman nyo nga po na gano'n nangyari, nagpunta po kayo para malaman ang buong katotohanan.
Oo. Ayun lang ang kasi alam mo naman yung mga may mga basher kasi na basta na inisip nilang ganon, ganon na.
Opo.
Hindi nila iniisip yung kung ano yung kahinatnan ng isang tao na binas nila. Pero para sa akin, alam mo, kuwan lang ako, pinapasa Diyos ko na lang.
Oo nga po.
Alam mo, ang dami sa akin nagbabas, pero sabi ko okay lang ibas nila ako. Basta ang ginagawa mo totoo, magbas man sila, babalik sa kanila yun.
Totoo. Oo nga po.
Ayun lang ang panindigan natin sa ating buhay. At saka siguro naman mula ngayon ay wala nang magsasalita sa iyo ng masama dahil ipinaliwanag na ni Dodong Roel at sinabi ko na rin. Dito nag-usap na kami ni Dodong Roel. At sa ngayon po mga kalingap, kung makita man po ninyo na ako po ay nag video ngayon dito kay Cristy, tinanong ko po siya. Ito po ay may basbas galing po kay Roel, Dodong Roel. Nag-usap na po kami. Ito po ay pwede ko pong i-upload. Pero siya na muna po bago ako. Yun po, kasi po siyempre gusto man din natin malaman yung buong katotohanan. At ito lang po masasabi ko. Marami pong salamat sa nag-sponsor nitong mga mga binigay sa kanilang mga pagkain, bigas at saka may biskwit pa po. Marami pong salamat. Sana pagpalain pa po kayo ng buong may kapal. Yan po, marami pong salamat. So ngayon na Cristy, ano masasabi mo ngayon dahil baka matagal tayong hindi naman magkita, ano? Kasi ayoko kasi na, pero kapag may time ka rin, pwede ka naman din magkuwan sa akin kung alam mo yung Facebook ko, pwede mo rin naman akong ma-message at sa bagay kay Dodong Roel, madali ka lang niyan ma-aksyonan kapag sinabi mo sa kanya. Yun lang naman para sa akin. Halimbawa lang, meron kang wala. Kasi sila Dodong Roel aalis, ano, pupunta ng Davao. So, na kahit na papano, kung halimbawa emergency o kung pwede mo naman akong i-chat sa kwan mga pag-emergency, ano, halimbawa kailangan mo ng yung mga bata o ganyan. At sana yung alagaan mo masyado yung mga anak mo, ano, lalo na yung bagong panganak mo.
Opo.
Ay, ayun. Kaya po mga kalingap, maraming maraming pong salamat. Ano, wala ka na masasabi?
Eh, sobrang nagpapasalamat lang po talaga ako kasi kahit papaano hindi niyo po talaga akong binitawan. Kahit nalaman po ninyo na may naitago man ako. Pero hindi man lubos akalain na magiging ganun po ang sitwasyon. Kaya man lang po ako nag-react po kasi marami pong nag-ano po sa akin, nanguhusga. Pero sobrang napapasalamat po talaga ako sa iyo, Kuya Mar, kasi ikaw po yung unang nakaano sa akin. Tapos kay Dodong Roel po, sobrang maraming salamat po. Hindi ko alam talaga kung paano masuklian.
Alam mo sa akin, alam mo ang nagtulak sa akin dito is, ang ganda rin nagkuhan sa akin dito dahil kung maalala mo noong unang magkita tayo, hindi kita pinapansin. Kaya lang nung ano, parang pasulya, tapos na ako doon sa baba, parang tinitingnan kita, parang meron kang kailangan at nasulyapan ko yung bahay mo. Kaya nagka-interest ako na puntahan ka. Ayun nga.
Kaya nga po, sobrang nagpapasalamat po ako sa iyo eh.
Kaya mula nung nakita ko yung na video ko, hindi ko yun in-upload muna hanggat hindi ko na naibibigay. Yun, yun. Kaya yun. Kaya hanggang dito na lamang po mga kalingap. Sana po yung mga nagsasabi po dyan, yung mga nambabas po dyan ay itigil na po natin yung mga masamang mga pag-iisip kay Cristy. Love love na lang po tayo mga kalingap. Huwag na po tayo Magsabi ng mga masasamang mga salitain. Love, love, love na lang po tayo para maganda po ang kahinatnan ng ganun. Yan po, marami pong salamat.
Maraming salamat po, Kuya Mar.
Ayan. So ngayon baka matagal tayo hindi magkita, ano?
Opo.
Basta ito lang ang kwan. Sana pagbinyag ng anak ko maging ninong ako.
Ay, sige po.
<laughs> Oh, ano? At saka siyempre si Dodong Roel, siyempre ninong yan.
Opo.
Yan ang kukunin natin ng ninong.
Opo.
Wag mong kalimutan. Yun ang ninong niyan.
<laughs> Opo.
Ano, siyempre kung sino yung kwan, ay sasama na rin ako si Ninong. Ano?
Opo.
Ayan. <clears throat> At sa yung mga sponsor po na nagbibigay dito, pwede ho kayo maging ninong ninang. Ayan po, marami pong salamat para ang pagtulong po natin kay Cristy ay buong buo hanggang sa yung mga bata ay lumaki.
Maraming salamat.
Ayan. Okay na.
Opo.
Christy.
Ingat po kayo.
Okay.